Ah,
Wasak.
hindi, ito ang Carolina.
Ay, oo nga pala.
Ito ang Carolina. Ito ay ghost pata ito.
Ito yung Scorpio.
Ghost pepper.
Nakanya madam, budget meal.
Uh, budget meal ah.
Pili kayo, sir. I like the gulay.
Ganda ng galunggong. Sariwang sariwa. Yan ay sa magandang buhay. La Union pa rin po tayo. At tayo ay nasa Agoo. Hindi ko alam kung anong pronunciation nito. Agoo, Agoo. Mamaya tanong natin. Uh, alam ko dati na ano na eh. Kaya lang nakalimutan ko na naman. Parang Agoo ata. So, ayun. Agoo. Agoo. <laughs> Agoo. Ayun. So, parang ano ba? Dami pong tiyanggi doon kanina sa bungad. One way. One way lang ang daan. Papasok lang. So, ang pagpalabas, kakanan siguro dito. Ayun. Meron ang pwede naman pa dito. Kakanan na doon sa may palengke. So, ayan. Ito na yung kanilang palengke mga ka-farmer. Alam ko nasa second floor yung sa taas yung uh, palengke nila. Maganda palengke nila dito. Ayan na. Agua de Panay. Ayun. Wow. Mura ang singkamas. Ha? Avocado again. I love it. Sayang yung avocado kanina. two fifty nga lang. Talagang mahal. Uy, halaman nila. Ang gaganda. Sili. Ganda nito ah.
Pili tayo.
Na?
Ito mo na yan.
You want this one? Mamaya.
Libre, ma'am, sir.
Magkano po?
one fifty yan, one hundred.
one hundred na. Mamaya balikan namin. Maanghang ba tong sili mo? Ha?
Yan yung ginagamit ng inasal.
Chaplaw.
Inasal.
Yung nga blender mata pang
Ito, maanghang to.
Oo, oh, para oo.
Scotch bonnet ata to.
May scorpion pa.
Ah, mabili tayo niyan. Scotch bonnet. Ito, ah, uh,
wasak.
hindi, ito ang Carolina.
Ay, oo nga pala.
Ito ang Carolina. Ito ay ghost pata ito.
Ito yung Scorpio.
Ghost pepper. Tapos ito,
Ah, Scorpio.
meron ba Scorpio?
Scorpio Trinidad.
Ayun, Trinidad. Bili tayo niyan. Ganda ah.
Napakaanghang naman yan, ano?
Oo. Sobrang anghang yan.
Dapat nga, ipina...
Mas lalo yan daw. Salamat ka na pag maubos mo yung isa daw. <laughs>
Dapat pinapaypay mo lang ng ano, hindi. <laughs> Mamaya bibili ako.
Hindi yung anak ko, pag nagsisili yan, binibiyak eh.
Yun lang, huwag mo nang dikdikin, ano.
Hindi, binibiyak niya yung isa, yung kalahati lang inano niya.
Yung mga tauhan ko doon, mahilig sa mga tingnan natin kung hanggang saan sila. Bibili ako mamaya, te. Ayan. <laughs> O, nakadali na naman tayo. Ang laki ng langka. Oh, wow, may santol pa.
Sir?
Wow, kalabasa santol.
Bangko, Santol.
Ayun ang avocado.
Kalpasuyo man natangkal kami.
Avocado kasi mas maliit, mas makrema talaga yan. Yan, mga ka-farmer. Agoo. Ano ba pronunciation talaga? Mamaya tatanungin natin. Ito yung masarap na gulay talaga, bebe. Bagay meron na sa Arayat niya. Nakakabili na ako sa Arayat. Dito ko na, ano ba yun? Natawa si Ate Marita sa akin eh. Ate Marita Pascua, hello po sa inyo. Ganon din po kay Mami Zenny. Naalala ko kayo bigla. Meron kasi tayong binili dito noon. Nag-message siya. Naalala ko. Maligoso ah. Wow. Aro. Ang manok. Ang bango. Parang, parang K F C lang ah. Ang lumpia wrapper nila dito ay kulay dilaw. Uy, sarap ng banana Q. Ganda. Itong nandito. Kamote. Avocado. Ayun na, may kamote na naman, oh. Purple, mga ka-farmer. Ayan, medyo maliliit. Tapos, ito, dito tayo bumili noon. Alala mo na? Kahoy niya. <laughs>
Ito yung boss.
Embutido. Ah, dati bumili din tayo nito. Oo.
Kain na to. Ano lang?
Oo.
Ay, yung sasakyan. Balat ng baka yon. Simpleng-simple ang palengke. Sarap yan. Yun. Yun. Akyat na tayo. twenty-three minutes. Aha, naalala ko dati bumili ako ng longganisa rito. Ito yung kanilang meat section. Aha. Ano. Longganisa. Dami, naalala mo yung ano din na dito? Mga shells tsaka seaweeds. Nanay, oh, tumpukan ng galunggong, oh. Ay. Magkano? two hundred. Ayan. Ito muna tayo mag-umpisa. Mag-enjoy kayo rito. Panalo dito. Seafoods.
Pag tumot ko ba sisiyan ni Ray Drive? Antay oh.
Ganda. Seaweeds, oh. Silipin muna natin yung kanilang fruit section. Ayan. Wow. Uso na talaga ang pakwan, mga ka-farmer. Pakwan everywhere. Oh. Ayan. Egg. Nandito tayo sa second floor. Ano, ang ganda ng palengke nila nila dito, ah. Na? Ay, dried ano yan? Hindi ko nga alam eh. Ano po yun?
Banana.
Oh, bago yan. Huh. Papaya.
Try mo mamaya pagkakain ka na.
Na? Alin?
Yung papaya. <laughs>
Papaya.
Kakaiba.
O, bili ka. O, bili ka? Bili ka. Mamaya, tikman natin. Dried papaya. Ayan, dried papaya daw po. forty pesos. Red lady ba o ano? <laughs>
Ito. Ano yun?
Banana chip. Ha?
Kamote.
Ah, kamote. Ito pa si ate, tapos na. Oh. Uwi na yan. Bibili na lang ng lulutuin mamaya, ano te? Pananghalian. Uwi na. Ha? <laughs> Yun ang routine eh. Tapos makikipagkwentuhan ng mga thirty minutes sa suki. No? Oh, yan na yun. <laughs> Ay. Chichiriatic. Mga farmer, ayan. Uy, suman. Kalasyaw. Ayan, ito yung mga chichirya. Ayan, ito yung U T I uh, section. Dito. Oh. Saan kaya yung kainan nila dito? Pero hindi man tayo kakain. Tinapay. Ayun. Oy. Ito yung meat ano nila, marami din po. Uh, manok, ayun, may kumpleto ha. May puwet, may uh, paa. Ayun oh, puwet ng manok, ano, dami. Oh, ito yung chichirya, tinapay. Ayun yun, dito pala yung kainan dito. Oh, nako, baka mapaupo ako ah. Na nine thirty nako. Number. Ayun ang kainan nila mga family. First time kong mapuntahan. Ayun dito. Ang ganda pala. Ayan. Oh. Sulit dot com ha.
Nakanya madam, budget meal.
Budget meal ha.
Pili kayo, sir. I like the gulay.
Na.
May sitaw.
<laughs> Favorite ha. Thank you. Chicken curry ha. Favorite. Ayun.
Hmm.
Mamaya pa siguro, kaya-kaya ko pa naman tiisin.
Ay, kayo, pinindot na baka. Sige na.
Oh, ayan. Almusalin.
Kanya, sir, kinawon.
Gata. Ay. Titiis tayo. Thank you.
Ang ganda pala ng kainan nila dito. Ayan na. Dito tayo sa kabila naman mga ka-farmer, iikot. So, ito yung kanilang gulay section. Sa baba marami. Marami din pong nagtitinda ng gulay. Pero dito sa taas meron din. Yung meat section nila may nakikita akong baka, kompleto. Oh. Ricardo. Oh. Hi, morning. Agoo public market. Ayan. Gulay. May suki tayo dito dati. Yung may asawang mangingisda. Ayan, nagtutuna oh. Ganda ah. Ayun. Solid ah. Oo. Oh, si suki dati nabilhan ko to. Panigi eh. Yellowfin. Yellowfin. Hmm.
Dabugi na ata, sir.
Oh, three hundred na lang yan ah.
Ni, press na press.
Oo nga no.
Ni ading. Kalalan eh, hindi pa nakaramalize.
Fresh na fresh ano?
Kasangsang.
Oo.
Talaga mo press na press ni. Oo.
Oo.
Oh, Malala na unay darling eh. Ang pula rin kay dato. May mas
Talaga oh. Ay. Paano kaya ito?
Amin data sir, one twenty.
Oh, mura din.
One fourth.
Sa suka. Oh. Magkano po ito?
one twenty.
one twenty. Okay na.
Yan na. Ano pa?
Mura ngayon po ito ano?
Oo, sir.
Kasi mahal to, di ba?
Hmm. Pag pana, sa pag panahon ng ano, one thousand.
Pag ano talagang oo.
Pag ganito.
Bird's eye chill. Dito po magkano naman kayo?
twenty, yung malaki, fifty.
fifty yung malaki. Maligoso. Healthy living. Ay, mushroom.
Mushroom, sir, eighty-one fourth.
Ayan. eighty-one fourth mushroom. Ayan.
Thank you, ma'am.
Thank you po. O, anong meron? Anong meron? Oh, B T I?
Nakadalawang palengke na po tayo. Wala pa tayong binibiling isda. <laughs> one fifty na lang ang puset. three hundred ang kilo. Sa Masinloc tayo bibili niyan. Ay, ito. Galunggong tanong tayo. Dito po. two forty talaga. Ayan. Nakatatlong palengke na po kami. two forty. two forty talaga yung galunggong na malalaki. Mata-mata. Talakitok. Tulingan. Pakarami. Barakuda. Meron ako nakitang palengke, tinatanggal po nila yung kulay sa ano, bawal daw yon. Ayan oh. Yung mga plastic sa palengke ay sa ilaw. Ganda ng galunggong. Sariwang sariwa.
Tulingan mo na mo, pusit. Kinakuya, tulingan. Muna mo kuya galunggong, pusit.
Alupihan.
three hundred, pusit.
three hundred.
Yun, duri kilawon pa isal, dal na kam na dam na kudo.
Eh, sir, oh, tanggigi. Sir, makilaw pa, sir. Hindi mo kaya dati, sir.
Ito yung
Tanggigi, boss. Balis yan.
Balis yan, nagtaba. Tatalang nga dakas ka.
isdang dagat ba ito? Ito yata yung cobia?
Masarap yan.
Ito ba yung dalag dagat?
Hindi po. Hindi ko alam kung parang dalang.
Dalag, oh, pandawan yan, bebe, yung ano.
Ang sigang.
Kaya kung buo sana, bibiling ko. Meron pa ba? Buo?
Wala na po. Yan na lang.
Sir, bihira lang kasi yan.
Oo, oh, cobia fish.
Kunin mo na yan.
Wala na, sayang. Sabi next time.
two hundred mo na lang isang kilo.
Ay, yan ang ano, bebe.
Oo.
Pag inihaw mo yan, ang sarap niyan.
Oo, kahit yung ulo.
Wala na, durog na po. Ano na, nahiwa na. Kung buo, naku, sayang yun ha. Oh, may namamalengke. Ha?
Nanood ng isda.
Meron?
Meron siya gumagalaw.
Yan po yung tinatawag na ano, ah, dalag, dalag dagat. Di kayo mag-i-enjoy dito, ewan ko na lang. Tahong. Hipon. Gulay pa lang, sariwang sariwa oh. Yung kambing nga eh. Namamalengke. Ano na yan? Pakatay na yan, no? Yun, no? Kababasa lang. Sariwa.
Oh. Oh, di ba? Ang mabibili natin halaman. <laughs> Problema, hindi ka maluoy sa ilalim yan. Mainit, ano? Ha? Ah, sa loob na. Oo nga. Si Bebe talaga magaling, ah. May nabili tayo dati ditong sapsap. Masarap, ano? Yung maliliit. Alala mo yon?
Sir, dito, sir, dito rin meron.
Ah, mas maalat daw dito, mga ka-farmer. Hanap, punta na muna ng C R, Bebe.
Ano doon sa
Saan po yung C R? Ah, doon. Babalik tayo. Sige po, thank you.
Thank you po.
Ayan, baba na tayo. So, ayan po yung kanilang uh, fish section. Napakarami pong seafoods. Ah? Ah, dito daw kami bababa. Ayun, no? Ah, madulas pa tayo rito. Wow! Daming alimasag. So, dito sa baba ay R T W, mga dry section, mga farm. Ayan. Yung uh, parang baliktad, ah. <laughs> Nasa taas yung, yung ano. Oh, ayan po ang setup nila dito. Ano, mga damit, dry goods. Nasa taas yung ano, ano. Ayos pala eh. Oh, saan tayo? Ah, balik tayo doon. Oh, nakabili ako ng sili, one hundred twenty pesos. Pang uh, suka natin. Ayan. Sukang tuba, marami pa tayo doon. Sukang tuba. Parang mahal ang kalamansi ngayon ah. Ice candy. Wow. Dati nag-business din kami niya ni Bebe. Kumita naman. Ito yung fruit section nasa kabila. Oo nga, ang laki ng pakwan nila na. Peke. <laughs> Ha?
Kano kaya ang pakwan nila dito? Baka mura ang pakwan nila. Kano kaya?
Nice to meet you.
Ay.
June from agoo, I've been watching your program.
Ay, thank you so much.
<laughs> Ka-farmer.
May babatiin po kayo.
<laughs> Hi. <laughs> Hindi, hindi, hindi.
<laughs> Kala ko kung sino. Ayan, thank you, thank you, thank you.
No, no, yung, yung misis ko ang tagahanga niyo. <laughs> Yung lechon, wala kang da- wala kang dala.
Ayun. Shout out po sa inyo. Wala nga eh.
<laughs>
<laughs> Thank you, thank you.
Sir, anong pangalan po ng tunay?
Engelbert po, Engelbert.
Engelbert, okay. From uh, from Nueva Ecija, ah, Arayat, Arayat, Pampanga.
Nice to meet you po. Arayat, Pampanga. Ah, thank you, thank you.
Yeah, yeah, ma'am.
Thank you po.
Sige ah.
<laughs> Nakakatuwa naman. Ayan. <laughs> Nakakataba ng puso pagka may mga nakikita ka na ganyan, di ba? So, thank you, thank you po sa mga nakaka-appreciate sa ginagawa namin. So, ito naman po eh, nag-i-enjoy po kami dito. At the same time ay kakaroon kayo ng idea ng iba-ibang palengke, di ba? So, may farming, may business, may adventure. Para kumpleto ang buhay. Yan. Bibili tayo ng, ay, ay, picture.
Kwento ko kay Missus Ma, Ay, hello ma.
Ayan po, oh.
Na, na, nakita ko rin aksidente si Kafarmer.
Galing po kami sa San Fernando. Sinuyod namin.
Ah, so, oh, okay.
Ayan, thank you.
Ah, salamat po.
Thank you so much.
Bye-bye. Sige po.
Babalik kami rito.
Sige po.
<laughs>
Ah, personal po ako dito sa market. Oo, yan po ang opisina ko.
Ay, thank you. Ayun naman pala. Malakas tayo dito. <laughs> Thank you.
Sige po.
<laughs> Ayan, andyan pala. Personal siya sa market. Ayan. So, bibili na tayo ng... Eto na kami. Ano bibilhin mo? Ay, ayun daw ata. Oo. Tsaka yun, di ba?
Pa tayo doon.
Hindi, ito po yung ano,
One.
ah, Trinidad. Tapos ito, alam ko, ghost pepper, ghost pepper itong isa eh. Tag-iisa lang po, isang ghost, isang Carolina, tsaka yung Trinidad ba yan?
Oh.
Trinidad and Tobago.
Scorpion Trinidad.
Yan. Ano po ba yan? Ah, sa malilim lang o kahit sa arawan pwede?
Ay, hindi. Kailangan niya sa araw. Ay, mamili na po kayo.
Ah, ito na pong medyo ma, ano, ayan.
Ito na.
Magkano po pala?
Ah, one twenty isa.
Ayan, sige.
Ito na, may hinog.
Ano bang mas mayabong? Ayan, pwede na po yan.
Ganda. Ayan, mas maraming bunga.
Parehas ba?
Oo, parehas.
Parang iba.
Hindi. Ay,
Iba po ata. May buntot eh.
ay, oo. May bun... Ay, parehas.
Ha?
Parehas. Parehas.
Ito na lang po. Ito para ano.
Ayan na.
Yan, tatlong piraso. Yan. Araw-araw po kayo nandito?
Oo.
Ayun naman pala, araw-araw po siya. Bebe naman bibili ng ayan, yung ano niya. So ayan, ta nakalimutan kong tanong yung pangalan ng ating uh, tropa dito sa agoo. So meron na pala tayong tropa dito sa agoo. Uh, public market. Ayan, maraming salamat sa suporta po ninyo. Kilala tayo. <laughs> Akala ko kung ano. Kasi ay, hindi na po ako nag-uniform nga kasi minsan may mga, alam niyo na, sa Mariveles one time may masungit doon na ano eh. Hindi naman, actually hindi naman siya yung ano, bibili naman kami pero minsan makakarinig ka ng hindi maganda. No, part of the ano naman. Ayun. Yan. At tricycle na lang kami. Medyo malayo ang parking. Yan. Thank you so much. Dami ni ate, oh. Halaman, oh. Ayan, oh. Halaman ang nabili. Si mama, ganyan din. Kung may nakita. Ayan, oh. Parang ganda niyan, ha. Wow. Hindi naman po nakakalason ng mga dahon-dahon, ano?
Ay, hindi.
May, kasi minsan, di ba, delikado, mga bata.
Hangin naman yan.
Hanging. Eh, yung anak mo, Spider-Man. Oh.
Spider.
Ha. Ayan, bayad na, iha.
Ayan na.
<laughs>
May sasakyan kayo?
Opo, magta-tricycle.
Kasi hindi na,
Nandun kami nakapark sa ano eh.
hindi na natin ano to. Sayang naman pag may maputol.
Oo nga po, ganyan na lang.
Oo. Ayun, Rosta? Opo. As.
Bumili nga ako, te, oh. Na. Lalagay ko sa suka. Mahal kasi to eh. Mura, one twenty lang.
one twenty yan?
Oo.
One fourth? Ay, mahal naman.
Oo. Hindi, ma nag-iisang libo ito eh. eight hundred.
Oo. No, bumili ka na lang isang ganun, no? One nine, namitas ka na lang, oh.
Parehas ba ito?
Oo, parehas. Buhay na yun, eh.
O sige, bibili ako isa. Mahirap pa magpunla nito eh.
Oo, kasi ano, kung minsan tumutubo, pero mahirap magpalaki.
O, ipot ng ibon. Tsatsagain mong pag ano, punla.
Oo, lagay mo na lang sa malaking paso. Para hindi ka nang bili ng puso.
Sige. Sales talk tayo ah.
Yan na siya, oh.
<laughs>
Pinakamalaki, oh.
Oh.
Oh, mamili.
Naman oh, mahinog na siya oh.
Eh, ito na lang pong mayabong.
Yan na lang.
Oo. Lilipat natin sa malaking paso yan na didiligan natin ng fish amino. Ito sa arawan din pwede.
Oo.
Kasi may mga iba semi-semi lang ang gusto. Ito nga oh, lupit oh.